Magandang magandang umaga po muli sa inyong lahat mga kaibigan. Kamusta? Kamusta po ang ating araw ngayong umaga? Ngayong araw ng Sabado, ang bilis po ng araw, no mga kaibigan? Sabado na pala. Welcome, welcome po dito sa kusina po ng inyong uh, Lola Relly. Ako po ay magluluto na naman ng patsam na ulam. Alam niyo po, ang magaling po dito sa pagluluto ng ano, pakbit o pinakbit. Wala pong iba kundi ang mga Ilocano. Ibang-iba po talaga yung uh, sarap ng kanilang uh, pinakbit, mga kaibigan. Pero susubukan ko pong magluto kasi si Mister malabo nga po ang kanyang mga mata, kaya minsan pag nagluluto, pati po yung mga balat ng sibuyas kasama na, pati mga plastic na mga pangpasarap eh kasama na rin kasi hindi niya napapansin. Kaya ako po ang magluluto ngayon para po gulay naman kasi mga kaibigan ay nakakapagod na po ang mag-ulam ng puro na lang karne, karne, karne. Ilalagay ko na po itong sibuyas lang at saka luya. Hindi ko na nilagyan ng bawang. Nakalimutan kong bumili ng bawang, kaya yan. Sibuyas sa uh, luya na lang. Tapos, igisa po natin yung ating uh, karne. Tinutulo ko po yung sabaw ng uh, karne. Kaya nandyan po sa salaan yan. Ating pong igisa dito sa sibuyas bawang. Kasi luya na rin po ang aking ginamit para hindi na po ako mag lilipat sa ano, may takip. Ayan. Lutuin ko mabuti yan mga kaibigan ang karne. Ano po ang inyong menu ngayon mga kaibigan? Alam niyo po, hindi po ako nakakabasa ng uh, aking Bible reading kasi inuubo-ubo ang inyong lola. Pero sana naman magawa ko ngayong araw kasi nakadalawang araw na tayong hindi nakapagpatuloy sa ating Bible reading.
Isang araw po ay uh, nakipagkita po ako sa aking kabats, kamag-anak ko din. Siya po ay uh, nandoon sa Abu Dhabi at uh, umuwi po silang mag-anak. At pabalik na po sila. At uh, ginawan ko din siya mga kaibigan ng ano, malunggay tea. Noong umuwi siya nung nakaraang taon, ang pinabaon ko naman sa kanya ay dahon ng guyabano. Nilalaga niya po yun kasi meron din po siyang uh, diabetes. At saka may iba pang mga nararamdaman sa katawan. Kaya ginawan ko po siya ng malunggay tea. At bago siya umuwi next week, ay dadagdagan ko pa yung kanyang malunggay tea. Pasensya na mga kaibigan, inuubo-ubo ang inyong uh, Lola Relly. Dahil po yan sa ano, sa tawag dito, sa ulan. Umuulan maya-maya, iinit, uulan, iinit, kaya nauso na naman po ngayon ang ubo at saka sipon. Hindi sa kasamaang palad, si Bunso ay nahawa doon sa school ng kanyang uh, isang kaklase na inuubo at uh, sinisipon, may lagnat pa. Kaya ayan, hawa din Bunso. Kaya hindi ako lumalapit sa aking apo kasi kawawa ang mga bata kapag sila ang inubo at sinipon. Itong ating uh, pinakbit ay patsyam na lang ito mga kaibigan. Dahil hindi ko talaga sinasanayan na magluto ng uh, pinakbit. Yung hipag ko magaling yan magluto. At saka si Mister, ayan. Lagay ko na po itong kamatis. Yung iba po, yung uh, pinakbit Tagalog daw, wala daw pong ano yan, walang luya. Kamatis, sibuyas, bawang lang. Pero sa Ilocano po, may kamatis silang uh, nilalagay. Ayan. Uh, lusaw-lusawin ko muna mga kaibigan itong uh, kamatis. Lulutuin natin mabuti.
Si Mister po pag nagluto ng ano, ng pakbet, hindi po ginigisa. Nilalagay na po lahat yung ano, mga gulay, lahat, lahat na ng mga ingredients. Tapos, pakukuluan niya na yon. Tapos, pag inano niya, pag tawag dito, pag binabaliktad niya, ganito lang. Hindi niya hinahalo. Pinapatalon-talon lang niya. Yan mga kaibigan, kamusta, kamusta, kamusta po sa inyong lahat? Mahirap po mag-isip ng uh, ulam, di ba? Eh, pina-slice ko pala sa aking ano, sa kapatid ng aking manugang yung uh, ampalaya. Siyempre taga Bukidnon sila, hindi naman da alam kung paano i-slice ang ampalaya. Kaya ayan, ganyan po kaliliit ang slice. So okay na rin po yan. Yan, medyo luto-luto na po yung ating kamatis. Kailangan uh, luto yung kamatis mga kaibigan para masarap. Makapag-spread yung kanyang ano, lasa sa buong gulay. Pwede naman po yan lutuin na pag kasama na ang gulay. Pero mas maganda po talaga yan. Ano. Tapos hindi po ako naglalagay ng alamang o bagoong kasi mga kaibigan, bawal nga po sa akin. Kalaban po yan ng mga breast cancer ang ano. Ay hindi kalaban, kundi gustong gusto ng breast cancer yan ang mga bagoong, mga alamang. Ang mga malalansa na yan, at maalat. Kaya ang ilalagay lang po natin ay asin. <coughs> Ay, naku mga kaibigan, hirap, may inuubo. Ingat po kayo. Yan mga kaibigan, pwede na. Pwede na natin ilagay ang ating gulay. Lagyan ko lang po muna ng kunting sabaw para hindi po. <clears throat> Tapos mamaya sasabawan ko po yan, mga isang baso lang. Yan. Niluluto muna natin ang gulay.
Ito na mga kaibigan, ang gulay. Halo-halo na po yan. Sabay-sabay na yan. Kasama na yung uh, ampalaya, ang okra, tapos ang kalabasa, ang sitaw. Ilagay na rin natin itong uh, talong. Tapos, try ko nga yung ano, ganyan-ganyan natin, no, para, yan, maganda nga pala pag ganyan yung paghalo. Tapos, takpan po muna natin. Maya-maya, lalagyan ko yan ng sabaw at saka lalasahan natin. Sana lang, ano, lasang pinakbit din. Pangit naman po yung pinakbit na sobrang sabaw. Kaya yung sabaw natin ngayon, kuntian lang natin kasi ang gulay may sabaw na rin yan. Kahapon po ang ulam namin ay, ano bang mga ulam kahapon? Ayun, may paksiw na naman na ano, na isda, tapos pritong manok. Nung isang araw ay adobong baboy. Kaya ako ang tanghalian ko sa umaga, ano lang talaga, kahit dalawang pandesal lang at saka yung aking malunggay tea, hindi ako kumakain ng maraming kanin. Kaya ngayong araw sabi ko eh, maggulay naman kasi puro na lang karne. Nung nakaraan pala ay ano, munggo. Munggo naman ang ulam nung nakaraan. Ang hirap talaga nitong ano, iodized salt. Hirap tansyahin. Ayan mga kaibigan. <coughs> Lagyan ko muna ng iodized salt. Dito na lang, baliktad natin. Oh. Tapos, lalagyan ko na ng konting sabaw. Yan. Ganyan na lang muna yan. Marami na namang hugasan mga kaibigan. Basta nagluluto tayo, <clears throat> marami tayong hugasin. Dito muna yung asin. Ayan o. Oh. Iodized salt. Hindi kami nakabili ng rock salt. Ah, nakalimutan.
Yung mga basura, basura. Sabi ng mga matatanda, yung mga Ilocano nung araw. Tumira po kasi ako sa ano, Ilocos. Ang mister ko po ay Ilocano, ako po ay taga Sibuyan Island, Romblon. Uh, salita po sa amin, halo-halo, Tagalog, Ilonggo, Bisaya, Bicolnon, Waray, uh, Chabacano. Yan. Assorted po ang ano namin. Ang salita namin sa Sibuyan Island. Tumira po ako ng uh, San Fernando, La Union. One month lang po. Natuto po ako magsalita ng Ilocano. Fluent na fluent po. Isong, uh, kumusta po? Kada kayo amin yan. Kamusta po sa ating mga viewers na mga Ilocano? Panoorin niyo po yung aking luto. Sana po pumasa sa inyo. Kasi alam ko po na magagaling pong magluto ang mga kailian tayo ng mga Ilocano, mga kabagis. Naimbag nga bigat, kada kayo amin, apo. Kada kayo kakabsat. Kumusta po kayo? Anya, anya po, anya ti sida, sidayo tatta nga aldaw. Nagrigat nga ag sao ti Ilocano no. Han kaunay nga agsasao nga inaldaw ti Ilocano, marigrigatan ako mga kakabsat. Mabilis pong matuto ako ng Ilocano kasi shortcut eh. Shortcut lang po ang uh, salita ng Ilocano. Yung wala, awan. Saan ka pupunta? Papanam? O di po ba? Ah, ang hirap. Nagrigat o narigat. Ah, nahihirapan, narigrigatan. Kakain na, mangan. Kakain na tayo, mangan tayon. O di po ba? Sana no, pasado sa inyo yung aking uh, Ilocano. Yan po yung mga natutunan ko doon. Pero bilib po ako sa ano, sa mga Ilocano, ang gagaling magluto. Alam niyo mga kaibigan, ang gustong gusto kong luto ng Ilocano, yung uh, papaitan. Gustong gusto ko po yung pinapaitan. Papaitan, ay. Yung biyanan ko po eh, ang katapat lang po yun ay ano, tawag dito, luya. Ay, ang sarap ng pinapaitan.
Ay, sinanglaw pala mga kaibigan. Hindi pinapaitan. Sinanglaw. Yung pinapaitan po, hindi ko po type yun. Ang pait-pait po nun. Yun, sinanglaw pala. Nagimas ti sinanglaw, kakabsat. Nagimas launay ti sinanglaw. Meron pong mas masarap na sinanglaw doon po sa ano? Sa Vigan. Nakarating din po ako sa Vigan, mga kaibigan. At uh, ang sarap, sarap po doon. Pinipilahan po yun doon eh. Yung kainan na yun. Eh, sa Vigan kasi mga, para mga lumang uh, bahay ang uh, design ng mga building doon. So, yung kainan po na yun eh, parang napaka-ordinaryo lang na bahay. Pero, pila po ang mga tao sa sobrang sarap ng mga luto doon. May papaitan, may sinanglaw, basta ako po. Tapos, dinardaraan. Yan. Yung Tagalog, dinuguan. Yung dinuguan po na tuyo, tuyong tuyo. Yun po, masarap po yun. Sobrang masarap po yun. Doon po ako nakatikim ng uh, dinuguan na walang sabaw. Tapos, punong-puno talaga ng ano, ng uh, sahog, hindi yung puro lang dugo. Talagang may karne. Tignan ko muna kung may sabaw ito. Dagdagan ko siguro ng sabaw. Okay, uwi na ako. Kuha. Mga kaibigan, dagdagan natin ng konting sabaw para masabaw-sabaw naman. Yan ang ating pinakbit. Pinakbit ng Bisaya, pinakbit ng Ilocos, pinakbit na Tagalog. May mga ganun, no, mga kaibigan. Yan, umiiyak na ang ating apo. Marami pang mga ano pala dyan, luto na ulam sa ref.
Kaya mama, kay Impoy na yan.
Iba, ano ko na lang yan kay Impoy. Yan, may mga leftover po na ulam sa ref. Kaya, papainit ko po para naman kay Impoy.
Tapos alam niyo pa mga kaibigan na natutunan ko sa mga Ilocano, Ilocana, yung biyanan ko po, iba po ang design yun pag naglaba eh. Ay, hindi ko kaya. Kukusutin ng mabuting mabuti, maayos na maayos, malinis na sa tingin ko. Tapos babanlawan, tapos kukusutin uli, babanlawan uli, tapos kukusutin uli ng may sabon, tapos ikukula. Kung hindi naman ibababad. Tapos kinabukasan, kukusutin uli, babanlawan uli, kukusutin uli bago po isampay. Sobrang ano po, sobrang ang puti ng mga t-shirt o yung mga puting kulay. Eh, nung araw eh, mister ko, tatrabaho po yan sa San Miguel Corporation. Driver po siya ng mga nagdi-deliver ng mga alak ng San Miguel nung panahon na yon. Eh, hindi ko po kaya mag, ano, magpaputi ng kanyang uniform na t-shirt. Kaya sabi ko sa biyanan ko one time, kanya pong uh, tinanggal sampayan yung nilabhan ko. Tapos nilabhan niya uli, kinula, kinusot, brinas. Kaya sabi ko sa biyanan ko, lakas loob na, sabi ko na, Nang, hindi kasi ako marunong talaga maglaba eh. Pwede po ba mula ngayon kayo na lang maglaba ng t-shirt ni Bal? Natawa siya. Nilaba naman po niya mga kaibigan. Siya na po ang naglaba. Okay naman po sa kanya. Kaysa pumasok yung aking asawa na hindi maayos yung kanyang uh, damit. O, di po ba? Ganun lang po, sa magbibiyanan eh, kailangan eh, prangkahan na sa simula para alam ng bawat isa kung ano yung hindi mo kaya, yung ayaw mo. Okay lang yun. Mas maganda po yung ganun. Ako po talaga, prangka po ako sa aking mga in-laws. Pag galit ako, pinapakita ko talaga sa kanilang galit ako. Ang pinaka hindi ko kayang gawin mga kaibigan, yung makipagplastikan. Yan talagang hindi ko kayang gawin. Saka hindi ko kayang makipagbiso-biso na hindi totoo. Kaya ako ayoko yung mga biso-biso na yan eh. Lalo na kapag ramdam mo na ano, hindi naman talaga totoo. Sa mga sosyal lang po yan, mga biso-biso na yan. Ayan, konti na lang mga kaibigan, maluluto na yan.
Masarap pong yumakap kapag totoo po yung ating damdamin. Pero pag hindi po totoo, huwag na po natin gawin kasi magkakasala lang po tayo mga kaibigan. Mahirap po pag nagkasala tayo. Ay, nako. Ubo. Tingnan natin kung luto na. Pangit po kasi pag overcook ang gulay. Kunti na lang, luto na yan. Tapos, ang dami pong kanin. Okay na po yan ang kanin namin. Hindi na magluluto. Yan mga kaibigan, malapit na malapit na pong maluto ang ating pinakbit. Ang ating patsam na naman na pinakbit. Yan, may sabaw-sabaw. May kunting sabaw lang. Ang sahog po na ating pinakbit ay kunting karne. Ano lang po yan eh, worth seventy pesos lang na karne. Kamatis, sibuyas, uh, luya. Yan, meron tayong talong dyan, may sitaw, may kalabasa, meron pong ampalaya, okra. Yan lang naman po ang ano eh, pang pinakbit na gulay. At marahil nga ay luto na ito mga kaibigan. Yan. Pwede na po yan. Takpan na po natin. Buloy. <coughs> Yan. Okay na yan mga kaibigan. Maraming maraming salamat po sa inyong uh, pagtsatsaga na um, pagpapanood sa aking mga ginagawa dito sa aking munting kusina. Salamat po sa inyong pagtsatsaga sa panunood ng mga videos ko dito sa aking munting channel mga kaibigan. At wala po akong ibang dalangin sa ating Panginoon. Ang pagpalain po tayo ng ating Diyos. Ingatan po tayo ng ating Diyos. Ganon din ang ating mga mahal sa buhay. In Jesus' mighty name, Amen. Bye mga kaibigan!